Good morning, guys. Kain tayo ng lumi. Tapos dalawang tinapay. Tapos kape. Ito ang kape ko. So malakas akong kumape. So tapos may palaman tayo sa tinapay. Ito. Uh, egg and mayonnaise, no? Masarap siya, guys. No. Kain tayo. Sa mga hindi pa kumakain dyan, let's eat, guys. Ayan. Bread. Tapos palaman. Ayan. Let's eat. Wow. Yummy. Mm. Mm, sarap.